Naghanap ako ng mga batang ganito. Masyadong matitigas ang ulo. Hoy, mga bata! Hello! Kumusta? Gwayne at Grayson. Hello! Hello, Gwayne! Gwayne! Kaway naman dyan! Ay, ang galing naman, oh! Babad na babad sa gadget, ah! Panay cellphone, panay laptop. Ayaw na magsipagtulog ng maaga. Aba, mga bata pa, laging nagpupuyat na. Kahit oras na ng pagtulog, ayaw pa rin matulog. Hoy, gusto ko yan. Yung sanay sa puyatan. Sali ako sa inyo, ha. Tabi ako sa inyo. Maglalaro tayo. Sige na, Gwayne at Grayson. Sige na, mga bago kong kaibigan. Ayaw niyo magsipagtulog, di ba? Sige ha, laro muna kayong dalawa. Antayin niyo ako.
Mga bata, matulog na kayo. Nagsilabasan na ang mga maligno. Kukunin nila ang mga batang nagpupuyat katulad ninyo. Huwag kayong sumama sa kanila. Hindi na kayo ibabalik pag kayo'y kanilang nakuha.
Ang mga uwang sa iro di mailan nga naggawas na ang mga ungo.